Kumusuri gani mo og bagyo solita jud ninyo ang bawat lugar suruya ang dapat suruyon kay perte jud ning layuan ani nin lugar eh. ani. Ah? Ha? Hello everybody, <laughs> welcome sa aking vlog. So naata karon sa bagyo no nagsoroy suroy Lagan kayo yun, ning bayhana ni eh. bisag asa lang jud ni maabot ning Bisaya ba. So before anything else guys, o oh, English yon ha. So sa wala pa kailan nako ako di ay si Karinyo sa nga Bisayang sa baan nga naabot diri sa Manila. Ah? Ah? So, gikan na may ogkuan guys, no? Mines View Park. So, amo na yun gisulit. Kahit dapat lagi ko no suliton. sulitun, jud ko no, pag muari kag bagyo. Kay e, perti, jud yung a lugara guys. Naku, piso na lang jud ang pamasahe, maabot na kag langit. Hoy, pag sure, ay, ah? Ah? So, kanang naasa likod guys, na ay eh, gaputi diya nga balay, maunang damansyon. Ngano na aman sa tubangan, gitudlo, oy. Eh. Hangul jud ni siya oy So nakakita mo ana guys kana murag kahoy nga murag ipile-pile ba sa so, grabe ha jud aning pile-pile no so dili din na siya kahoy no siminto na ba pero pag tanaw ni mo murag jud siya kahoy guys no so mauto, guys ako ay nalilibog ba ako ay nahihirapan sa kalisod kung kahoy ba jud ni og dili mauto ako jud gihikap guys so eh so siminto jud siya guys so eh, kita ra jud giilad jud ba no pero believe jud kayo ko guys sa naghimo ani no kay bright jud kay sa tanan kay murag jud siya kahoy ba no so man ko pa atong kahoy diha guys no so munaog na ta da dere dapita kay mauna ni siya right park so para na ko guys dili yun ni siya right park oy wrong park to para na ko guys kay daghan ka ko mga memory diri guys nga dili jud na malimtan ba gusto mo makihibalong anong daghan ka kong memories diri guys ay na guys iwan ko na lang jud ba i-share na ko guys ba kay sa una ba ni nga mino atong 5 years ago ata yun o 4 years ago basta nakalimutan ko na sa matagal na diba guys pag muari kag bagyo niya first timer pa jud ni mo ba Kaya, first time jud ni mo nga bagyo ba diba kay per Duarte, Juni mong lipaya ba? Wala na kay pakialam sa imuhang palibot kung naaba kay dalang bata, naaba kay kuyog, ana ba, sa kalipay niya. Magsige na kay picture-picture kay magtanaw ka diya sa mga kahoy, nindot mangod kay sa tanangod niya. Nindot sa kay pusing, sig picture pag makakita kag nindot nga view. So, mauto guys, kay perti man akong lipaya gud atong time ano. So, naaman ko'y dalabata, bata, baka ako ang anak nga ikaduha ba, nga lalaki. So, nawala bitaw siya dinhing lugraha bitaw guys. As in Jude, guys nga dugay jud siya nakitan ay grabe na jud namong kulba ah. kami tanan nagtuyok-tuyok nami og pangita may gani guys na adjoy nakakita sa kuang anak parte jud nang hilaka jud ba ang nakakita niya guys estudyante unya gigunitan ra jud siya nga nagbarog sila sa kilid niya ang akuang anak kay na parteng hilaka ba si pangita nako ba so grabe kakuyaw, kuyaw guys makamatay nga kakurog jud sa mga kaunuran guys kung naay mawala jud ninyo, ninyo nga grupuha ba no unya mauto guys grabe jud nako pa salamat atong estudyante sa no kay wala jud nila biyahe akong anak ba. So mauto guys, hapit ko gilabay sa ko ang bana anang kakahuyan ba kay Kimba man ada na dapita. So sapit ko niya giiksa guys. So kunya yeah, guys, <coughs> Ako na tong tapuson atong story no na ako nakita diri nga buyut, ba. Kunya yeah, ganahan man kaayo ako ang bana palitto na ba inyo. Unsa om, masad na niya oy? Igor man na ako i-display dito sa balay oy kay man siya pang aesthetic ba. Kunya yeah, guys, munaog na ta diri kay nay hagdan ni San Pedro diri ba nga taas-taas jud -taas ni siya ba. So mo tagnaog paingon dito sa ubos guys kay naapa man pa manay mga view diha ba makakita kag mga kabayo diha nga naglakaw laka wala ra sila ni dagan kay dili man na sila runner guys ha uh -huh. huh? So mao to guys ni sakit jud ang ako ang tuhod ba kay naamang koy arthritis ba na koy rayuma na at tanan tanang sakit sa tuhod guys na ako. May gamit ni ako ang bana guys kay mukarga jud sa bata ba pasagdahan ra ko niya magsigig video video ba para sa vlog ba kay wala ra ba may pampalit gatas ra ba kailangan ko kumita guys. Um, saon man sad guys kay kani akong bana mo apil man sa ni tutoy na ako mao na hurot na ni akong gatas Dari sa ko ang tutoy. Uy kay igat naman ning karinyo ay lagi istorya ba. Pagtarong og vlog ya pag og vlog ayo sa si istorya ng mga bati og mga words uy dili pa ang ginoo guys ganina ra ko gitok mo dia sa hagdan oy kay basa kay tagbaba ba no nya mauto guys no kay nipalit ko aning anting anting ba ayan gipasulob na nako ako sa ang anak nga bunso ba kay dili pwede nga mawala na siya oy kay kana si bunso mao ay mawala guys diha nanak ko guys. Tuan na ko guys to anak ko ron pang pang guys giiksa na sa kung bana na gisud na ko sako ba Gipaligid ato mga bunto didto ba kato mga pangpang, pang so mauto guys pag naog na mo guys nakasimhot man ko guys oy sa obus ba mo magbaho ba So maoday to guys kay naaday daghan kabayo di ba maoday na ilang parkingan sa ilang kabayo. Hoy anong sana kabayo asakyan nan kay iparko e, maunay ka ng ilang butanganan sa kabayo guys kung walay magrent sa ilang kabayo nga musakay ba. Kung sasakyanan sakyanan pa na guys maunay parkingan sa mga sakyanan. So kabayo man ang naaday ha unsa may tawag ana laka moy sabot wa ko kabalo unsa'y tawag. Gusto unta ko musakay sa kabayo guys ba kaso ang kabayo dili man magpasakay nako na kay ako ako nung naon kay mura pug kabayo. Ay, ang so mauto guys kay gikapoy naman mi sige kao, no so ni hapit ko di ari sa CR ba kay kaihiun ko sa tanan guys ba unya ang bayad diri guys kay 15 pesos kung naa lang joy kalibunan diri guys ni daga na sa kalibunan oy atong kasagbutan ba didto na lang ko mangihi no unya unsaon man guys kay puro man ni diri kabayuan ya mapatiran tas kabayo patakatag pangihi diha so human na mog guys ni ari dayon mi aning nasa kilid-kilid ba kay naami mga tinda ba ni palit ko anang murag slime o, sa may tawag slime ba na siya o na strawberry ba pero ay lang kaayuhan tug tanawa katong natapad sa strawberry kay murag bastos naman man na eh. bisag asa diri sa bagyo ba makakita jud kog ing ay eh. pastang dako ah oh my god lord sorry lord pangalawang kasalanan na naman to rito sa bagyo guys Wala na guys, minus 2 na ako sa langit guys. Mauna, kay piti man yun yung mong rin sa God. So mauto guys, nagyaw-yaw na ko dapita guys, kay na ay nawala guys. So ang nawala, gipangita. Anya, karon ang nangita, mauna sa gipangita guys. So tanawa ni sila guys, himuot jud ko. So guys, ang giapas, giapas po. Oh, oh dan na silang duha. Oh. <laughs> Ayan na silang duha, naabot na. <laughs>